A day in my life as a full-time mom, kaya't samahan nyo kami ngayong araw. Nagkasabay pa nga na nagtai yung dalawang Junakis ko, kaya heto, pinakain ko na nga muna si Tyler habang tulog nga si Bunso. Luto na nga pala ako ng ulam namin at tinola na nga lang pala ay naisipan kong luto. Gusto ko nga pala yung tinola, mga mams, kaysa sa sinigang. Dali-dali ko na nga palang hinugasan tong gulay dahil binabad ko nga pala to sa may asin. Nang okay na nga pala yung pagkakakulo ng ulam namin ay nilagay ko na nga pala tong gulay. Bale, heto na nga lang pala yung uulamin namin ng tanghalian, mga ma'am. Buti na nga lang sa mga oras na nga niyan ay nai-prepare ko na nga din pala yung almusal nila. Ko na nga din pala ng banana si Bunso, kaya heto, dali-dali ko na nga pala itong binalikan. At nang okay na nga ay hinugasan ko na nga pala itong mga pinagamitan ko. Aga-aga pa nga ng mga oras na nga niyan, mga mams, kaya naman dali-dali ko na nga din itong hinugasan para makakain na kami. Ko na nga pala itong sinaing ko dahil nagluto nga pala ako ng lugaw, kaya naman hinugasan ko na nga muna. Lugaw na nga muna yung madalas na kainin nga ng mga Junakis ko para hindi nga pabalik-balik sa may C R. Fast forward, mga mams, nakakain na nga din pala kami ng mga oras na ganyan, kaya naman hetong bunso ko ay nakatulog no. Every time talaga pagkakakain nga kami ay laging natutulog. Balikan ko na nga itong nilalabhan ko dahil kanina pa nga ang umaga at kokonti pa nga lang yung natatapos ko. Kaya heto, naligo na nga muna ako bago ko nga pala binalikan. Inuna ko na nga muna sinampay itong mga damit ni bunso, mga mams, para kinabukasan nga ay matutuyo agad. Dahil panigurado nga, mga mams, ito nga palang nilalabhan ko ay aabutin pa nga ng bukas. Charis. Dahil every time na naglalaba nga ako ay inahati ko pa nga sa dalawa. Gising ko naman nga ng umaga ay inasikaso ko na nga pala itong nilalabhan ko. Kaya inuna ko na nga muna yung mga puti and after nga nun ay pinakain ko na nga pala itong mga Junakis ko. Nagluto ko na nga muna ng lugaw itong mga Junakis ko kahit kokonti lang. Kapag nanay ka na nga talaga, mga mams, ay kailangan mong matutunan yung mga hindi mo alam. Tulad na nga lang, mga mams, yung nagtaingay mga Junakis ko ay kailangan yung mga pagkain nga na kinakain nga nila ay iwasan na muna. At yung mga dapat kainin nila ay yun na muna nga dapat yung kakainin nila. Kaya naman, mga mams, yung ginagawa ko nga pagkagising ng umaga ay pinagluluto ko nga pala ng lugaw. At kapag tanghali naman nga ay magluluto naman nga ako ng sabaw. Buti na nga lang, mga mams, kahit nagtatai nga pala yung mga Junakis ko ay kumakain pa din. Kinagabihan naman nga, mga mams, ay nagluto nga ulit ako ng lugaw at nagluto na nga din pala ako ng ulam namin. Kinuha ko na nga pala yung mga pakpak ng manok, kaya heto niluto ko na. Bale heto na nga lang pala yung niluto kong ulam namin ni Baldo at yung kay Tyler nga ay lugaw na lang. At sa mga oras na nga niyan, yung mga nilalabhan ko nga hindi pa nakasampay. Mas priority ko nga pala itong pagkain namin, mga ma'am, dahil panigurado nga pagka nagutom nga yung mga Junakis ko ay mahahasal na naman. Bayan ko na nga pala yung panonood ko habang nagluluto.
Charis.
Namiss ko nga yung ganitong ulam, mga mams, kaya naman dali-dali na nga pala ako nagpabili ng sili. Marami na naman nga yung kain namin nito.
Charis.
Pinapakain na nga pala ni Baldo yung mga Junakis namin, kaya naman heto, pinagpatuloy ko na nga pala itong niluluto. So ayun na muna for today's vlog. Bye!